Russia, isang lupain ng mga sukdulan. Mula sa dulo hanggang dulo, sumasaklaw ito ng 11 time zone na nagpapakita ng kamangha-manghang pagkakaiba ng kultura at kalikasan. Mula sa Moscow hanggang sa lawa ng Baikal, nabihag ng Russia ang ating mga imahinasyon. Nasaksihan ng bansang ito ang pag-usbong at pagbagsak ng mga imperyo. Ang kasaysayan nito ay buhay sa mga marilag na palasyo at mga bantayog, gayon din ang kahanga-hanga, ang kagandahan ng kalikasang Ruso. Ang kasaysayan ng Russia ay puno ng tagumpay at trahedya. Mula sa mga unang tribo ng Slavic hanggang sa pag-angat ng Kievan Rus, isang makapangyarihang estado ang nagsimulang umusbong. Ang desisyon ni Prinsipe Vladimir na tanggapin ang Kristyanismo noong taong 988 ay tuluyang nagpabago sa diwa at kultura ng Rus. Ang Moscow ang naging sentro ng bagong kapangyarihan. Sa pamumuno ni Ivan the Great, nakalaya ang Moscow mula sa mga Mongol. Si Peter the Great, isang pinunong may malawak na pananaw, ay nagbukas ng Russia sa kanluran. Pinamoderno niya ang hukbo, itinayo ang St. Petersburg, at pinalawak ang mga hangganan ng imperyo. Matagal na panahon bago pa ipinanganak si Hesukristo, ang mga Slav ay nanirahan sa mga kapatagan at kagubatan ng silangang Europa. Ang mga tribong ito ang nagsimulang bumuo ng kung ano ang magiging makapangyarihang bansang Russia. Ang mga sinaunang Slav ay mga magsasaka, naninirahan sa maliliit na nayon at nagtatanim sa bukid. Isipin ninyo ang paghihirap ng ating mga ninuno, parang mga bayaning nagbubungkal ng lupa. Magagaling din silang mangangaso at mangingisda. Kasing galing nila, halimbawa, kay Emelia at sa kanyang mahiwagang isda. Sa paglipas ng panahon, pinalawak ng mga tribong ito ang kanilang mga teritoryo, nagtayo ng mga himpilan ng kalakalan, parang mga pamilihan sa mga kwentong bayan. Ito ay nagdala ng mga bagong ideya at produkto na humubog sa kultura ng mga Slav sa silangan. Isipin ninyo kung gaano kaganda ang mga pamilihang ito, parang niliwanagan ng ibong Adarna gamit ang kanyang mga balahibo. Noong ika-9 na siglo, isang bagong kapangyarihan ang umusbong sa kasaysayan, ang Kievan Rus. Ang bagong estadong ito, na nakasentro sa Kiev, ay pinag-isa ang maraming tribo ng mga silangang Slav. Ayon sa mga alamat, isang Viking na nagngangalang Rurik ang nagsimulang mamuno sa Novgorod noong bandang taong 862. Ang kanyang kahalili, si Oleg, ay sinakop ang Kiev noong taong 882 na siyang nagpasimula sa Kievan Rus.
Sa ilalim ng pamumuno ni Oleg at ng kanyang mga inapo, umunlad ang Kievan Rus. Nagtatag sila ng mga ruta ng kalakalan mula Scandinavia hanggang Byzantium, parang mga sinulid na nag-uugnay sa mga Varangian sa mga Griego. Pinalakas ng mga pinuno ng Kievan Rus ang kanilang kapangyarihan sa pamamagitan ng isang malakas na hukbo at mahusay na diplomasya. Binago ni Vladimir the Great ang Kievan Rus magpakailanman. Noong taon 988, tinanggap ni Vladimir ang Kristyanismo Ortodokso, pinag-isa ang kanyang mga tao sa ilalim ng isang pananampalataya. Mas lalong pinaglapit nito ang Kievan Rus sa Imperyong Byzantine. Dumating sa Kiev ang mga Byzantine na artista at iskolar, dala ang sining pangrelihiyon, estilo ng arkitektura, at pagmamahal sa kaalaman. Sa ilalim ni Vladimir, naging sentro ng pag-aaral at pananampalataya ang Kiev. Tinanggap ang alpabetong Cyrillic na nagpasimula sa isang masaganang tradisyon sa panitikan. Tulad ng impluwensya ni Lomonosov sa wikang Ruso, ang Cyrillic ang naging pundasyon para sa pag-unlad ng kulturang Ruso. Pumasok ang Kievan Rus sa kanyang ginintuang panahon. Pagsapit ng ika-13 siglo, isang banta ang naghihintay sa Rus ng Kiev mula sa silangan. Ang mga Mongol, kilala sa kanilang malakas na hukbo, ay sumusulong sa Asya. Sa simula ng ika-13 siglo, ang kanilang paningin ay bumaling sa kanluran, patungo sa Rus ng Kiev. Ang mga prinsipeng Ruso, watak-watak at humina dahil sa mga alitan sa loob, ay hindi handa para sa ganitong pagbabago ng mga pangyayari. Noong taong 1223, ang hukbong Mongol sa pamumuno ni Subedei ay tumawid sa kabundukan ng Caucasus. Sa labanan sa Ilog Kalka, dinurog ng mga Mongol ang mga sundalo ng mga prinsipeng Ruso. Ang tagumpay ng mga Mongol sa Ilog Kalka ay simula pa lamang. Noong taong 1237, sa pamumuno ni Batu Khan, isang malaking hukbo ng mga Mongol ang sumalakay. Sunod-sunod na bumagsak ang mga lungsod, gumamit ang mga Mongol ng malakas na hukbo, matatalinong estratehiya, at paghahasik ng takot sa kanilang mga kalaban. Gaya ng kasabihan, nanlalaki ang mata sa takot. Pagdating ng taong 1240, nasakop na ng mga Mongol ang Kievan Rus. Winasak ang Kiev, ang magagandang simbahan at palasyo nito ay sinunog at ninakawan. Nagsimula na ang pananakop ng mga Mongol. Binago ng pananakop ng mga Mongol ang dating Kievan Rus. Praktikal ang mga Mongol, kinukuha nila ang mga kayamanan at pinapanatili ang kaayusan. Nagbabayad ng tributo ang mga pamunuan ng mga Rus sa Golden Horde. Ang mga lungsod tulad ng Novgorod ay nagpatuloy sa pangangalakal. Kailangang sumunod ang mga pinuno ng mga Rus sa pinunong Mongol o Khan.
Ang simbahang Ortodokso ng mga Rus ay nagpatuloy at nakakatanggap pa na ng suporta. Sa katunayan, nakatulong ang mga Mongol sa pag-iisa ng mga pamunuan ng mga Rus. Winakasan ng pagsalakay ng mga Mongol ang Rus ng Kiev. Ang Moscow ang naging bagong sentro ng kapangyarihan. Ang mga prinsipe ng Moscow, mga inapo ni Alexander Nevsky, ay mahusay na mga politiko. Mahusay silang nakipaglaro sa politika sa mga Mongol Khan habang pinapalakas ang kanilang kapangyarihan sa kanilang nasasakupan. Malaki ang naging papel ng lokasyon ng Moscow noong panahon ng mga Mongol. Pinalawak ng mga prinsipe ng Moscow ang kanilang mga teritoryo. Madalas na sinasakop ang lupain ng kanilang mga kalaban. Tinanggap nila ang mga bagong mamamayan, kaya lumago at umunlad ang Moscow. Si Ivan ang Ikatlo, kilala bilang Ivan the Great, ay bumago sa takbo ng kasaysayan ng Moscow. Nang maupo sa trono noong 1462, nakipaglaban si Ivan sa mga Mongol at pinalawak ang kanyang kapangyarihan. Noong 1480, tinalo niya ang hukbong Mongol sa Ilog Ugra, na nagtapos sa pamumuno ng mga Mongol. Ang pangyayaring ito ay naging mahalagang bahagi sa kasaysayan ng Russia, kilala bilang ang Dakilang Labanan sa Ilog Ugra. Sinakop ni Ivan ang Novgorod at Tver at naging pangunahing sentro ng kapangyarihan ang Moscow. Pinalawak niya ang kanyang nasasakupan patimog at sinakop ang Smolensk. Nagsagawa si Ivan ng mahahalagang reforma, pinag-isa ang kapangyarihan, at pinamoderno ang Russia. Itinatag niya ang pundasyon ng isang nagkakaisang bansa. Sinimulan niya ang pakikipag-ugnayan sa mga bansang Europeo at pinalawak ang ugnayang pandaigdig ng Moscow. Si Ivan IV, apo ni Ivan the Great, ay nagmana ng isang lumalaking kaharian. Ang kanyang pag-akyat sa trono ay nagmarka ng simula ng isang bagong panahon sa kasaysayan ng Russia, puno ng kapwa kahanga-hangang tagumpay at kakilakilabot na pangyayari. Kinoronahang Tsar noong 1054, sa edad na 16, nakilala siya bilang si Ivan the Terrible. Ang kanyang koronasyon ay isang maringal na pangyayari na sumisimbolo sa simula ng kanyang lubos na kapangyarihan. Siya ay napaka-ambisyoso, napakamalupit, at nag-iwan ng hindi mapapawi na marka sa kasaysayan ng Russia. Ang kanyang paghahari ay minarkahan ng parehong makabuluhang pagpapalawak ng teritoryo at brutal na patakaran sa loob ng bansa. Ang kanyang paghahari ay isang panahon ng napakalaking paglago, panloob na kaguluhan, at tunay na takot. Pinalawak ng mga kampanyang militar ni Ivan ang teritoryo ng Russia, ngunit ang kanyang mga patakaran sa loob ng bansa ay lumikha ng isang kapaligiran ng takot at kawalang katatagan. Naniniwala si Ivan na pinili siya ng Diyos upang mamuno at nais niyang ipunin ang lahat ng kapangyarihan sa kanyang mga kamay.
Itinuring niya ang kanyang sarili bilang isang pinuno na hinirang ng Diyos, responsable lamang sa kanya, na nagbibigay katwiran sa kanyang malulupit na aksyon. Hinati niya ang kanyang kaharian sa Oprichnina, ang kanyang personal na lupain, at Zemshchina, na pinamamahalaan ng Duma of Boyars. Ang paghahati na ito ay inilaan upang palakasin ang kanyang kapangyarihan, ngunit humantong sa laganap na takot. Ito ay dapat na palakasin si Ivan, ngunit humantong ito sa mas maraming takot at lumalalang mga problema. Ang Oprichnina ay naging kasangkapan ni Ivan upang alisin ang kanyang mga kaaway at magtanim ng takot sa populasyon. Ang Oprichniki, ang mga guwardiya ni Ivan, ay nagtataglay ng napakalaking kapangyarihan at kinatatakutan sa buong lupain. Kilala sila sa kanilang kalupitan at gumanap ng mahalagang papel sa pagpapatupad ng mga brutal na patakaran ni Ivan. Sinalakay nila ang sinumang itinuturing nilang hindi tapat, kinukumpiska ang kanilang mga lupain, at pinapatay sila. Lumikha ito ng isang kapaligiran ng takot at hinala na lalong nagpawalang tatag sa kaharian. Ang mga boyar na dating makapangyarihan ay halos nalipol. Ang kampanya ni Ivan laban sa mga boyar ay walang awa at halos nawasak ang tradisyonal na aristokrasya. Sa kabila ng lahat ng problema, ipinagpatuloy ni Ivan ang pagpapalawak ng kanyang mga nasasakupan. Ang kanyang mga pananakop ng militar ay lubos na nagpalaki sa laki ng estado ng Russia. Sinakop niya ang Kazan at Astrakhan, na kinuha ang kontrol sa Volga River at binuksan ang daan patungo sa Siberia. Ang mga tagumpay na ito ay mahalaga para sa pagpapalawak ng Russia sa silangan. Nakipaglaban din siya sa isang mahaba at hindi matagumpay na digmaan laban sa Livonia, na nag-ubos sa kaban ng bayan at humantong sa mga digmaan sa hinaharap. Ang tunggalian na ito ay nag-ubos sa mga mapagkukunan ng estado at humantong sa higit na kawalang tatag. Si Pedro na Dakila, Tsar mula 1682 hanggang 1725, ay binago ng tuluyan ang Russia. Si Pedro ay puno ng enerhiya at nais niyang maging isa ang Russia sa mga nangungunang bansa sa Europa. Gaya ng sabi nila, pinangarap niyang magbukas ng bintana patungo sa Europa. Namana niya ang isang napakalawak na bansa, mayaman sa likas na yaman, ngunit nahuhuli sa kanluran sa teknolohiya at usaping militar. Nagsagawa si Pedro ng malawakang reforma para gawing moderno ang Russia. Masasabing itinatag niya ang pundasyon para sa pag-unlad ng industriya, tulad ng mga Demidov sa Ural. Bata pa lang ay interesado na si Pedro sa kanluran. Mula pagkabata, gumugugol na siya ng oras sa distrito ng mga Aleman sa Moscow. Nakikisalamuha siya sa mga dayuhan sa Moscow, natututo ng kanilang mga wika, at inaangkin ang kanilang mga ideya.
Noong 1697, naglakbay siya patungong kanlurang Europa na nakabalatkayo bilang isang ordinaryong tao para makita mismo ang mga nagawa ng sibilisasyong kanluranin. Isipin ninyo, ang mismong Tsar ay nagpakumbaba. Bumisita siya sa mga daungan ng barko, nag-aral ng mga armas, at nakipagkita sa mga mahalagang tao. Gaya ng kasabihan, pupunta siya para matuto mula sa pinakamahuhusay. Pagbalik sa Russia, ginamit ni Pedro ang kanyang mga bagong kaalaman para magsagawa ng malawakang pagbabago. Isang tunay na reformista, kasing halaga ni Stolypin, pinamoderno niya ang hukbo, lumikha ng hukbong pandagat mula sa wala, at binago ang sistema ng pamahalaan. Tunay ngang isang tsar ng karagatan. Binago pa nga ni Pedro ang paraan ng pamumuhay ng mga Ruso. Isipin ninyo, pinilit niya silang mag-ahit ng balbas. Ipinakilala niya ang modang kanluranin sa korte, nagbukas ng mga paaralan at hinikayat ang paglago ng negosyo, sunod sa estilo ng mga Europeo. Noong taong 1703, sinimulan ni Pedro ang Dakila ang pagpapatayo ng isang bagong lungsod, ang St. Petersburg. Matatagpuan sa baybayin ng Baltic Sea, ito ay nakatadhanang maging isang modernong lungsod, katulad ng mga dakilang kabisera ng Europa. Ang pagpapatayo ng St. Petersburg ay isang napakalaking proyekto. Pinatuyo ang mga latsian, hinukay ang mga kanal, at itinayo ang mga gusali. Tumulong ang mga dalubhasa mula sa ibang bansa sa pagdisenyo ng lungsod. Ginawa ni Pedro ang St. Petersburg na isang maringal na lungsod. Nagpatayo siya ng mga palasyo tulad ng Winter Palace at mga museo tulad ng Kunstkamera. Lumikha siya ng malalapad na kalsada at plaza na hango sa mga lungsod tulad ng Paris. Ang St. Petersburg ay isang malaking pagbabago para sa Russia. Ipinakita nito ang kinabukasan ng Russia bilang isang kapangyarihang Europeo. Ang lungsod ay hinangaan ng mga Ruso na may malaking pangarap at nagnanais na gawing moderno ang kanilang bansa. Si Catherine the Great na naghari mula 1762 hanggang 1796 ay nagpatuloy sa gawain ni Peter the Great. Ipinanganak na isang prinsesang Aleman, minahal niya ang Russia at ang kultura nito ng buong puso. Si Catherine ay isang matalino at mapanuring pinuno. Ipinagpatuloy niya ang modernisasyon at pagpapalawak ng Russia. Naniniwala siya sa mga ideya ng kaliwanagan at nais niyang gamitin ang kanyang kapangyarihan para sa ikabubuti ng mga tao. Nakipagsulatan siya sa mga kilalang palaisip tulad ni Voltaire at itinaguyod ang mga reforma sa edukasyon at ekonomiya. Sa ilalim ng pamumuno ni Catherine, lumawak ng husto ang mga hangganan ng Russia. Sinakop niya ang Crimea, bahagi ng Poland, at nakipagdigma ng matagumpay laban sa Imperyong Ottoman. Gayunpaman, ang pamamahala ni Catherine ay hindi perpekto. Isinusulong niya ang mga ideya ng kaliwanagan, ngunit brutal niyang sinupil ang anumang pagtutol.
Ang rebellion ni Pugachev, isang pag-aalsa ng mga magsasaka, ay isang malaking pagsubok sa kanyang autoridad. Sa kabila ng lahat, ginawa ni Catherine ang Russia na isa sa mga pangunahing kapangyarihan sa Europa. Sa pagtapos ng ika-19 na siglo, ang imperyo ng Russia ay nasa sangandaan. Sa ilalim ng pamumuno ng mga Romanov sa loob ng mahigit 300 taon, maraming nagbago sa Russia. Ngunit sa ilalim ng mga pagbabagong ito, may mga malalaking problema na nakatago. Ang mga binhi ng rebolusyon ay nahasik dahil sa hindi pantay na pagtrato at pang-aapi. Lumalago ang industriya, ngunit iilang mayayaman lamang ang nakikinabang. Karamihan sa mga Ruso ay nananatiling mahirap. Karamihan sa mga Ruso ay magsasaka, nakatali sa lupa at inaapi ng mga may-ari ng lupa. Marami ang baon sa utang, walang akses sa edukasyon at pangangalagang medikal. Ang mga manggagawa sa pabrika sa mga lungsod ay nahaharap sa napakasamang kondisyon sa trabaho, mababang sahod at mahahabang oras ng pagtatrabaho. Si Tsar Nicholas III, na walang pakialam sa mga problema ng kanyang mga tao, ay tumangging gumawa ng anumang pagbago. Naniniwala siyang inilagay siya ng Diyos para mamuno, at nakikita niya ang anumang pagbabago bilang isang banta. Ang unang digmaang pandaigdig noong 1904 ang naging katapusan na para sa Imperyong Ruso. Palasak na ang problema ng bansa at mas lalo pang pinainit ng digmaan ang sitwasyon. Maraming dahilan kung bakit sumabak sa digmaan ang Russia, kabilang na ang mga kasunduan sa kanilang mga kaalyado at ang hangarin nilang mapalawak ang kanilang teritoryo. Ngunit isa itong malaking pagkakamali na magdudulot ng kapahamakan. Hindi handa ang hukbo ng Russia at marami silang natamong pagkatalo laban sa Alemanya. Dahil sa kakulangan ng makabagong armas at pagsasanay, sunod-sunod ang kanilang pagbagsak. Milyon-milyong sundalo ang namatay, nasugatan o nagdesisyon ng tumakas. Nawala na ng pag-asa ang mga sundalo, at tila wala ng pag-asa ang sitwasyon. Mas lalong nagdulot ng paghihirap sa ekonomiya ng Russia ang digmaan. Hindi matugunan ng mga pabrika ang pangangailangan ng digmaan, at unti-unting nasisira ang infrastruktura. Patuloy na nag-imprenta ng pera ang gobyerno, kaya naman lumaki ng lumaki ang implasyon. Mabilis na tumaas ang mga presyo at bumagsak ang halaga ng rublo, kaya naman naging napakahirap ng buhay ng mga Ruso. Naging problema ang kakulangan sa pagkain dahil ipinapadala ito sa mga sundalo sa digmaan. Nahirapan ang mga lungsod dahil sa matinding kakulangan, kaya naman laganap ang kagutuman at kaguluhan. Sa gitna ng kaguluhan, nakita ng mga Bolshevik sa pamumuno ni Vladimir Lenin ang kanilang pagkakataon. Nangako sila ng kapayapaan, lupa at pagkain, at naging kaakit-akit ito sa mga taong pagod na sa digmaan at nagugutom. Si Lenin ay isang matalinong pinuno na nais pabagsakin ang Tsar. Ginamit niya ang propaganda ng epektibo upang makakuha ng suporta at maipalaganap ang kanyang mga rebolusyonaryong ideya.
Noong Pebrero 1917, ang mga welga at protesta sa Petrograd ay nauwi sa isang rebolusyon. Nagkaisa ang mga manggagawa at sundalo, at nanawagan sila ng pagbabago at pagtatapos ng digmaan. Nawala ng kontrol sa sitwasyon ang Tsar, at siya ay bumaba sa pwesto na nagtapos sa pamamahala ng mga Romanov. Natapos na ang mga siglo ng pamamahala ng imperyo sa Russia. Isang pansamantalang gobyerno, na binubuo ng mga liberal at mga sosyalistang may katamtamang pananaw, ang pumalit sa pwesto. Nangako sila ng kapayapaan at magandang buhay. Ngunit, ang kanilang kawalan ng kakayahan na lutasin ang mga pangunahing problema ang siyang magdudulot ng panibagong kaguluhan. Napatalsik ng rebolusyon ng Pebrero ang Tsar, ngunit nanatili ang mga problema ng Russia. Sangkot pa rin ang bansa sa unang digmaang pandaigdig at ang ekonomiya ay bagsak. Hindi nakayanan ng pansamantalang gobyerno ang digmaan, ang ekonomiya, o ang malawakang taggutom na sumasalot sa bansa. Hindi pinansin ang mga pangangailangan ng mga magsasaka para sa lupa at ang mga kahilingan ng mga manggagawa para sa mas maayos na kalagayan sa paggawa. Sinamantala ito ng mga Bolshevik sa pangunguna ni Lenin. Nangako silang lulutasin ang mga problemang ito. Alam ni Lenin na panahon na para sa isang bagong rebolusyon na magdadala ng malalaking pagbabago. Inisip niya ang isang rebolusyon na magtatatag ng isang sosyalistang gobyerno at babaguhin ang lipunan. Nangako siya ng kapayapaan, lupa, at pagkain sa mga taong pagod na sa digmaan at gutom. Noong Oktubre, 1917, kinuha ng mga Bolshevik ang kontrol sa Petrograd, sinakop ang mga pangunahing gusali ng gobyerno. Mabilis na bumagsak ang pansamantalang gobyerno, walang kakayahang lumaban ng malakas. Nilikha ni Lenin at ng mga Bolshevik ang unang sosyalistang estado sa mundo, ang RSFSR, na nagpasimula ng isang bagong panahon. Marami ang natuwa, naniniwalang bubuti ang kanilang buhay. Ngunit ito rin ang hudyat ng isang digmaang sibil na naglalaban sa mga Bolshevik laban sa kanilang maraming kalaban. Ang mga puwersang anti-Bolshevik na tinatawag na mga puti ay lumaban sa bagong rehimen na humantong sa isang malawakang tunggalian. Malupit at mapaminsala ang digmaang sibil na nag-iwan sa bansa na wasak. Nagsagawa ang mga Bolshevik ng malalaking pagbabago upang bumuo ng isang sosyalistang lipunan, muling binubuo ang ekonomiya. Kinontrol nila ang industriya at agrikultura na naglalayong isentralisa ang produksyon. At lumikha sila ng isang sistema ng sentralisadong pagpaplano upang pamahalaan ang ekonomiya. Sinubukan nilang puksain ang relihiyon, tinitingnan ito bilang isang banta sa kanilang ideolohiya. At turuan ang mga mamamayang sosyalista na tapat sa pamamagitan ng edukasyon at propaganda. Nagsimula na ang eksperimento ng Soviet na nagbukas ng isang bagong kabanata sa kasaysayan ng mundo.
Ang Russia ay isa ring lupain ng kahanga-hangang likas na kagandahan. Mula sa lawa ng Baikal hanggang sa mga bulkan ng Kamchatka, ang kalikasan dito ay sadyang kamangha-mangha. Ang Baikal ang pinakamalalim na lawa ng tubig tabang sa mundo, puno ng mga kakaibang halaman at hayop. Sa malinaw na tubig ng lawa ay makikita ang refleksyon ng mga bundok at kagubatan. Ang Kamchatka ay lupain ng apoy at yelo. Ang mga bulkan na nababalutan ng nyebe ay tumataas patungo sa langit. Ang mga geyser ay sumasabog at ang mga mainit na bukal ay kumukulo. Ang mga oso ay gumagala sa kagubatan. Ang Siberia ay tahanan ng taiga, ang pinakamalaking kagubatan sa mundo. Ang malawak na kagubatan na ito ay tirahan ng iba't ibang uri ng mga hayop. Ang mga lobo ay umaalulong at ang mga moose ay gumagala sa pagitan ng mga puno. Sa hilagang Arctic, ang Aurora Borealis ay nagbibigay liwanag sa kalangitan sa gabi na may mga kahanga-hangang kulay. Ang mga gusali ng Russia ay nagkukwento ng mga pangyayari noong unang panahon. Mula sa Kremlin hanggang sa Palasyo ng Taglamig, bawat gusali ay may kanya-kanyang kwento. Ang Kremlin sa Moscow ay matagal nang sentro ng kapangyarihan. Sa loob ng mga pader nito ay makikita ang mga palasyo, katedral, at mga gusali ng gobyerno. Ang Armory Chamber ng Kremlin ay nagtatago ng mga kayamanang hindi matutumbasan. Ang Red Square ay saksi sa maraming mahahalagang pangyayari sa kasaysayan. Ang St. Basil's Cathedral, na may mga makukulay na simboryo, ay isang sikat na halimbawa ng arkitektura ng Russia. Ang St. Petersburg ay isang lungsod ng mga kanal at palasyo. Ang palasyo ng Taglamig ngayon ay ang Hermitage, isang museo na puno ng mga obra maestra mula sa buong mundo. Ang Trans-Siberian Railway ay tumatawid sa Russia, mula sa mga lungsod sa Europe hanggang sa mga nayon ng Siberia. Ipinapakita nito ang lawak at pagkakaiba-iba ng tanawin ng Russia. Mula Siberia hanggang Moscow, ang diwa ng Russia ay matatag. Mga bantog na manunulat, tulad nina Tolstoy at Dostoevsky, ay sumulat tungkol sa kalikasan ng tao. Ang musika ni Tchaikovsky, tulad ng Swan Lake at 1812 Overture, ay maganda at nakaantig. Ang mga abstract na pinta ni Kandinsky ay nagpapapaisip sa atin. Ang sining ng Russia ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa mundo. Ang mga tradisyon ng Russia ay sumasalamin sa isang bansang nalampasan ang maraming pagsubok. Ang mga manika na matryoshka ay simbolo ng lakas ng mga Ruso. Ang mga Orthodox icon sa kanilang matingkad na kulay ay nagpapakita ng malalim na pananampalataya. Ang mga katutubong sayaw ng Russia ay nagpapakita ng saya at sigla ng mga tao. Ang kwento ng Russia ay hindi dito nagtatapos. Ang kanilang kasaysayan, kagandahan, at diwa ay patuloy na gaganap ng mahalagang papel sa ika-21 siglo. Salamat sa panonood, mag-subscribe sa aming channel, kapayapaan at kabutihan.